So what's up na mga kano, kamusta po kayo, no? Oh, another day na naman. So dito, papasyalin natin yung uh, farm ng aking biyenan, ang aking ang aming mini garden. So tingnan natin mga kano kung ano na po yung mga nabago dito. At yung tinanim natin papaya, check natin kung tumubo na, no? Tara, let's go. So dito mga kano, mapapansin nyo yung sili, oh. No, buhay na buhay pa rin, kaya lang ano na siya, ah, nabubulok na. Ayun. Nabubulok na yung sili. Kasi hindi na namin siya naaanihan. Daming bunga. Ito pa. Hmm. Daming sili, hindi na naaanihan. Tapos nagtanim dito yung biyenan ko na laki ng pechay. Ayun, oh. Hmm. Dami. Yung okra natin dito mga kano, wala na. Pechay na po yung nakatanim. Tapos isa na lang yung papayang nabuhay dito. Ayan. At dito naman, di ko alam kung ano to eh mga kano. So mga kano, alam nyo ba kung ano to? Dito ba yung labanos? Ito, ayan. <clears throat> Dami, no? Di ko alam kung ano yung tawag dyan eh. So punta pa tayo dito sa likod. Alright, dito naman tayo. Ito yung carrots natin, no? Yan, medyo malaki na. O, diba? Carrots. Tapos dito nagtanim na naman yung biyenan kong lalaki, pero hindi ko alam kung ano yung tinanim niya dito. Tapos ito, hindi ko alam kung ano to. Pinunla niya to eh. Ang dami oh. Tapos repolyo. Hmm, repolyo ulit mga ano. Ang dami namang repolyo nito. Tapos sa tabi niya, ito naman yung uh, bawang. Tapos may para siyang mga ano, pellet. Pataba pala yan, mga pataba. Natatandaan niyo to, yung parang damo. Ay no, tumubo na siya ulit. Ganun pala yan. So mga dalawa o tatlong cut lang, pwede na. Tapos yung pangatlong cut, hindi na siya ganun kalabong, no. Parang nabansot na yung dahon niya. Kasi dati yan mataas yan eh. Ngayon hindi na, parang nabansot nga. Tapos ito, yung passion fruit. Sobrang labong, no. Kaya lang wala pang bunga.
Tapos yung mga sili namin dito, ay, napakarami oh. Oh, ang daming sili. Buhay na buhay ang sili. Tapos pechay. Bali yung tinanim pala ng biyanan kong lalaki dito sa kabila, inaning na niya. Kumbaga, nilipat doon, yung pala yon. Yun, nilipat niya ron. Yun nandito yung mga pinagtatanim niya. Tapos yung iba, hindi ko alam kung ano to. Pinagbubunot niya eh. Ay. Pinagbubunot ng biyanan ko. Yung tanim niyang ano, ewan kung ano to. Tapos, nagtanim siya ulit dito, no? Yun. Tapos dun, ayun, may tanim ulit siya ron. Hindi ko alam kung ano yan, no? Para siyang pechay. Tapos, ah, dito tayo. Dito. Yun. So, dito mga kano, yung papaya natin. So, mapapansin nyo, lumaki na, no? Bansot kasi itong papaya na to. Kumbaga eh, hindi siya yung tumataas para mamunga. Ganyan lang siya kalaki. Tapos, namumunga na. Laki, no? Daming bunga, oh. Oh, di ba? Pag may tinanim, may aanihin. Tapos, lakad pa tayo dito. Ay, ito pala yun. Ito pala yun nandun sa baba. Dito niya nilipat. Hmm. Ay, alam, parang mamamatay na rin. Oh, repolyo ulit. As dito. Yung ubas nagadahon na mga ano, nabuhay. Tapos sili. Ayan. Ang daming sili. <clears throat> Saka itong saging nabuhay na rin. Oh. Yung uh, bawang. Ayan. Laki na nung ano rito, saging, no. Bilis lumaki. Ayun, yung papaya natin. Ay, di nabuhay mga kano. Na, ano, di nakasurvive. Kala ko kakayanin na itong ano, uh, papaya. Hindi niya kinaya mga kano. Oh, na ano lang. Ay, sayang. Kala ko ba naman eh makakasurvive. Wala, ganun talaga. So, ito po yung update sa ating mini farm. Ayan lang. So, hintayin natin tong saging na lumaki. Para <clears throat> pag medyo malaki na yung dahon, tatapyasan natin yan mga kano. Para dyan tayo kakain. Kasama yung dalawang kapatid. Ayos. Tayo, lakad lang ako. Sayang tong ano.
Pinagbubunot, no? Bino. Kakainin kaya ng pagong to mga kano. Okay na to. Si Pagong, si Pagong. So, wala namang bago mga ano. Yun lamang po. So, what's up no mga ano, no? Magandang umaga po sa inyo lahat kasi alas tres na po ng madaling araw. Kakatapos ko lang magluto ng chicharon. So, bali dito ako nagpark. Yan, dyan lang sa kalsada. Medyo malapit to sa amin. Kita nyo naman, walang katao-tao sa kalsada. Oh. Diba? So, lakad lang tayo mga ano, pasok sa amin. May dala akong ano, apple saka avocado. Binili ko online. Bali, dalawang box to eh. So, ito yung itsura ng kalsada dito sa amin. Yan mga kano yung itsura. Ah, ito nyo naman. Mga tulog na yung mga tao dito. Alas tres ng madaling araw. Mga kano. Walang katao-tao. <sighs> Ginawa ng tambakan yung ano, harapan nila. Tapos tignan nyo mga kano, yung bike ko. Wala, hindi nakapadlock, nakasalabas lang. Dito na tayo sa amin mga kano. Ay, ko lang to dito. Laki ng avocado. Ayan. Ito. Laki. No. Parang papaya. Isang daan isa niyan. Laki. Hmm. Tapos, ano kasi yan? Ah, galing sa farm. Ito rin mansanas, galing sa farm. So, saktong-sakto. Yan, yan lang tayong tubig.
Maganda yung inumin na namin dito kasi ano, mineral water. May hot water na siya. Meron ding ano, warm. So, tapos, tapos mga kano, yung aming ano, hot water o yung pag naliligo kami. Bali ano siya, uh, solar. Pipindutin mo lang yan. Yan, para mag-init na yung ano. Pwede na ako maligo niyan. Galing no, nakatipid kami. Bali, tipid sa konsumo sa kuryente. Pagod mga ano. So, bala ko sana umuwi ng ano, Pilipinas ngayong December. Gusto ko sana mag New Year. <clears throat> Gusto ko mag New Year sa Pilipinas mga ano. Pero kailangan ko na muna maligo. Anong oras na. Morning po mga kanoo. So, papasok na tayo. Ah, mag-aalauna na po ng hapon. So, babalik nga <laughs> pala yung yung ano, binili kong prutas. Bibigay ko na lang sa mga biyenan ko. Kasi dito sa amin, ako lang yung kakain ng prutas. Eh, lagi naman ako nandun sa pwesto. Kaya sa mga biyenan ko na lang. Doon ko na lang to dadalhin. Kasi yung biyenan kong babae, mahilig sa prutas yun eh. Saktong sakto sa kanya to. Lamig na naman. Gara ng panahon dito sa Taiwan. Minsan mainit, minsan malamig. Iba-iba. So, tingnan niyo yung itsura ng mga bahay dito. Pangkaraniwan, puro pahaba, tas up and down. Bihira lang yung mga katulad nito, bungalow. Kadalasan up and down. Kasi, tinanong ko sa misis ko, ba't ganun? Kasi sa atin sa Pilipinas, puro bungalow yung bahay. Bihira lang yung merong up and down. Sabi niya, dito daw kasi sa Taiwan, maliit lang yung mga lupa. Kaya, puro up and down para mapalaki yung bahay nila.
Galing nito, oh. Oh. May tanim sila dito mga ano. Parang sa biyanan ko to eh, kamukha. Ayun, repolyo, tapos bawang. Ayun, bawang yan. Ito. Yung kanal dito mga kano, ganito yung itsura, oh. Maliit na kanal. Baka may bulig, no. Lawak ng taniman nila. Sana may lupa rin akong gantong kalaki. Ay, si Buddy. Tara. Tara. Daming gasgas. Oh no. Kahapon pinakarwas ko to eh. Ngayon, kakakarwas lang yan. Puro alikabok na naman, oh. Yeah. My God. So mga kano, naiwan ko nga pala si Buddy kahapon ng ano, ay kagabi, nang hindi nakalock. So, wala na mga bago. Yung jacket ko nandiyan pa rin. Galing, no? Safe talaga dito sa Taiwan. Problema nga lang, ang hirap pag wala kang parking lot. Tulad yan, kaka-car wash ko lang nito kahapon. two hundred fifty yung binayaran ko. Tapos, puro alikabok na. So, dito mga kano, eh, napatawag kami ng nine one one dahil yung anak ko nga si Ishin eh, ah, hindi makahinga dahil sa sipon at ubo. Dahil nga sa panahon dito sa Taiwan, eh, pabago-bago. Hindi nakasabay yung anak ko sa klima. So nagulat na lang kami, hindi makahinga. Sabi ko, tawag ka na ng ano, ambulansya para maitakbo na si Ishin sa hospital. At ayun na nga si Missus Eh, karga, karga, karga si Ishin. Eh, medyo sobrang nakakapag, nakakaawa kasi nga eh, kung hindi nagising yung asawa ko, eh sigurado eh magiging malala yung anak ko dahil nga hindi na pala makahinga. Buti na lang eh napansin o nagising yung asawa ko. Madaling araw na yan mga kano, siguro eh uh, alas tres ng madaling araw.
So, ayan. Tinatanong nung uh, nurse kung ano yung mga nangyari. So, binibigyan ng ano, first aid yung anak ko dyan. So, maaga kami nagising ngayon mga ano, mga two thirty kasi yung anak ko si Easy. Eh, hindi makahinga sa sipon. Sobrang lamig. Buti naki yung asawa ko. Una ginamitan niya muna nung ano. Kasi may mahina kasi yung ano nun eh, yung yung puso niya. Nung baby pa siya ganun na yun. Mahina talaga yung katawan niya. Eh, hindi na kinaya, nakita ko. Nangingiting yung kamay. Ay ko. Tawag na siya ng ambulansya. Dalhin natin sa hospital. Ayun. Panay plema kasi yung ganito niya eh. Tawag si Sinting ng ano, one one nine. Napakabilis ng ano, ng ambulansya. Mga siguro eh, ano lang, mga tatlong minuto lang nandito na. Nakita ko yun ako nanginginig mga kano. Eh si ano. Di kasi namin nabuksan tong heater eh. Kaya pangalawang ano, sugod na kay Ishin. Dati nasugod na yun. Pero dati mas malala. Talagang ano, naninigas na yung buong katawan niya. Tapos nagkukulay violet na. Kulay nang, nangingitim na. Kala ko dati ano, wala nang pag-asa kasi ano eh, aga, malakas lang din. Saka matapang yung anak ko. Talagang lumalaban siya kahit na hindi na ako sumama dun sa ano, sa sa ambulansya. Ay, pupunta na lang kami dun mamaya. Si Ian kasi, hmm, kailangan niya matulog pa, sobrang aga.
Mga kano, nandito na tayo sa aming store, no? Bali, yung ginagamit nga pala naming mantika is mantika rin ng baboy. Kaya talagang walang nasasayang na mantika. Tignan nyo to. Ayun, no. Mga natulog na, no. Namuti. Kasi nga, sobrang lamig. So, dagdag sa konsumo ng ano yan, ng gasol. Wala, ganito talaga. Ganito talaga pagka winter. Sobrang lamig. Kakagising ko lang, halos wala pa kami masyadong tulog. Mamaya na lang ulit. So, what's up na mga kano? Bali, ngayon, eh, pupuntahan ko si Ishin. Kasi nakakumpine nga siya dito sa, ano, sa hospital. So, iniwan ko dito yung pinamili ko na ingredient, tapos yung motor ko. Eto. So, nandito lang yung helmet, saka yung ingredients ko. Tingnan natin kung pagbalik natin, eh, nandito pa rin. So, let's go. Ito nga pala ingredients na to, worth ten K na to. Itong tatlong box, worth ten K. Tapos yung helmet ko is, hindi ko alam kung magkano yan, pero kay Y T medyo mahal din yan. Tingnan natin kung pagbalik ko ay nandiyan pa o wala na. At tingnan natin kung gaano ka-safe tong Taiwan. Mga ano, siyempre, lalak natin yung motor. Bali, hindi ko na rin siya nilock ng mga ano. Ayan, okay lang. So, pag yung helmet ko nawala, sabihin hindi ako makakauwi. Kailangan ko maglakad at bumili ng panibagong helmet. Siyempre, hindi ko madadrive yung motor. Tingnan natin kung anong mangyayari. So, <sighs> dito pala mga kano, meron din pala dito parking. Parkingan ng motor dito. So, itong hospital na pupuntahan ko, malapit lang to sa mga biyenan ko, sa bahay ng mga biyenan ko. Mga ano lang, ah, siguro mga eight minutes, eight to ten minutes. Tapos ito naman yung, ito naman mga kano, yung bagong hospital. Yan. So, ayun na, bago na yan. Laki.
Laki ng bagong hospital. So yung lumang hospital nandun, nakakonfine yung anak ko eh. Mga three days daw. So ito yung bagong hospital. Tapos yung lumang hospital dito lang din. Katabi lang din. Pupuntahan natin. Ha? Hirap pag uh, ano, may mga nagkakasakit. Tulad niyan, na-confine pa yung anak ko. Pero kailangan kong magtrabaho. Wala kaming ibang maasahan kundi yung mga biyenan ko lang din. Nga pala yung lumang hospital. Saint Paul Hospital to. Yan. Yan. Tanda na yung hospital na to. Dito kami nag-medical nung ano, nung pagdating ko dito sa Taiwan, nung O F W pa ako. So what's up no mga ano, bali nabisita na natin yung anak ko. Uh, at tayo eh babalik na ulit sa store kasi magluluto tayo ng chicharon. So okay na siya. two to three days makakalabas na siya dyan. Mahina talaga yung anak ko na yun sa lamig. Kaya uh, pag ganyang winter lagi siyang nagkakasakit, nagkakaroon ng ano, uh, ano ba, ubo, sipon, ganun. So tingnan ngayon natin mga kano kung nandun pa yung yung box ko saka yung helmet, kasi doon ko lang nga pinarada sa ano, sa labas. Tingnan natin kung may kumuha.
Oh, lamig. Malamig na, medyo ano pa, may hamog. Ulan-ulan pa. Ah, panlata. Uh,
喂，哎，啊不要，我有留言给你呢，你没注意看吗？
so mga kano, nandito pa rin, no? Ayun. So talagang malupit dito sa Taiwan. Safe na safe yung ating box. Saka yung aking helmet. O, di ba? Sabi sa inyo eh. Ah, may tiwala ako dito eh. Ayun.